Yan, magandang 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 araw po sa inyo mga ka-hunters. Ito yung pag-usapan natin, ang twenty pesos po na barya. Yan. Ito kasi, ito, wala, bihira na po ang mga papel nito. Kaya kung makakita po tayo ng mga papel nito, yan. Pwede po nating itabihan, lalo na kung, hindi, yung kwan lang po, yung mga malulutong po. Yun lang po ang itabi natin. Nang sa ganun ay, siyempre, collector na yan. In the future, eh, totally na mawawala na po yan. Sa ngayon, may natatagpuan pa tayo mga twenty pesos na papel o paper bill. Okay? Ayan po yung pag-uusapan natin, itong twenty pesos. Ito po ay may taong twenty twenty. twenty twenty po yan. Ang kwan po nito, ang mga, ang matatagpuan po natin dito sa mga, sa kwan po na to, sa baryang ito ay yung bold letter, ha? Yan, yan nakikita po natin yung nilad, bold, at saka yung isang normal letter po. Ito po ay, at saka ito po po pala dito, yan makikita natin dyan sa security edge po nila, yung letter po ng B S P, na sa ganun hindi po ma-fake to. Ah, tatlo po uh, ang makikita natin, parang sa akin patuloy na pag, uh, titingin, parang may mga apat pa nga po eh. Pero hindi pa ako siguradong sigurado. Ayan. Eh, pero yung small letter, medium, at saka ito po, wide letter na sinasabi, yan, sure ball tayo dyan. Ah, ito security niya. Yan, ito po ay twenty pesos. At ngayon lang po ako nakakita ng twenty pesos na ganito. Sandali lang po, ito, ito. Kukuha lang po ako ng stick. May stick. Wala na yata. Okay, wag na nga lang. Kalimutan ko na. Wala na akong stick. Ayan. Na yung front po niya. Yung front po, front. Yan. O kung tinatawag nating obverse. Yan.
Ayan po, oh. Nakikita nyo po ba? Ayan, oh. Halos, ah, tawag dito, halos mabura na po yung buho, mukha o mukha ni Manuel L. Quezon. Oh. At makikita nyo po, at makikita nyo po, yan oh, tuturo ko po sa inyo ah. Yan, yung kurba na yan oh, yan. Yan, pag ganun sa mukha. Yan, yan, yan oh. Tamo. Yung kurba na yan, nang ito ay ginagawa po, itong barya na to, itong twenty pesos na to, marahil nagkaroon siya ng parang isang, uh, sabihin nating papel o tela o plastic.
Hello po, sir. Ay, thank, magandang hapon po. Nagpapatis po ba kayo ng Mangga Taiwan?
Yan, naputol na ako, hindi ko na. Ayun. Marahil nung ito po ay ginagawa, may nakapatong dito na isang medyo makapal-kapal o siguro papel nang bumagsak po yung uh, die. Siyempre, hindi po na, naging maayos, hindi kagaya nito. Ayan, kaya ganyan po ang naging resulta o naging finish ng product po. Ayan, oh. Ayan ang close up po. Hmm. Sa dinami, sa dinami-dami ko na nahawakan kasi lahat ng twenty pesos po, sinisilip ko po yan. O, ayan po. Hindi ko sinasabing mahal to, pero malay nyo, itatabi ko ito at talagang super rare po to ang pagkaka-error nito. Ayan. Pwede po nating maibenta ito. Ha? Ayan o, ang gandang collection, no? Okay, hanggang dito na lamang po. Ayan. Bye-bye po at ingat po tayong lahat mga ka-hunters. Bye-bye po.